Usong-uso ngayon sa social media ang payabangan ng ating mga kababayan na nandito sa New Zealand about sahod sa New Zealand. Karaniwan sa mga ito ay mga vlogger na nandito ngayon sa New Zealand. Marami ang nagki-claim na milyon-milyon nga daw ang sinasahod dito sa New Zealand. Marami naman ang nagagalit at sinasabing hindi ito totoo. Ano nga ba ang totoo about salary dito sa New Zealand? Para sa akin guys, para sa mga nagsasabi na milyon-milyon ang sinasahod dito sa New Zealand is siguro nga may katotohanan ito. Huwag muna kayo magagalit. Ipapaliwanag ko lang ang side ng mga nagsasabi o nagki-claim na milyon ang sahod dito sa New Zealand. Marahil siguro meron sumasahod na iilan na kayang sahurin talaga ang milyon sa isang taon. Siguro ang mga ito ay single nandito sa New Zealand. Sila ay talagang pumapalo na mataas ang overtime. Umaabot siguro sila ng more than uh, sixty, sixty hours per week, uh, one hundred hours fortnight, hindi natin masasabi. Tapos, kung pagkain nila siguro is hindi naman ganun kagarbo, sasakyan nila is mumurahin lang. Hindi sila ganun ka, ka gastos para sa sarili nila. At talaga namang sa work nila is talagang maraming overtime. Bakit ko na masasabi kamo ito? Kasi meron akong kakilala. Kasamahan ko sa work na talagang sumasahod talaga siya ng more than a million. Ito ay totoo dahil nakita ko ang payslip niya. Talaga namang naniniwala ako sa mga nagki-claim na talagang umaabot talaga ng million ang sahod nila dito sa New Zealand. Pero iilan lang ito mga ito at mostly lahat sila ay mga single dito sa New Zealand. Hindi nila kasama ang pamilya. Kasi para sa admin na andito, na nandito sa New Zealand, nakasama ang pamilya, talagang break even lang ang aming sahod dito sa New Zealand. Kasi ang, ang sinasahod mo rito sa New Zealand ay dollars. Ang ginagastos mo sa New Zealand ay dollars din. Sa taas ng cost of living dito, is, is expenditure, mga uh, insurance at mga iba pang mga uh, credit card o sasakyan, which is kailangan mo yan eh. Kailangan mo dito sa New Zealand. Talaga namang hindi namin kayang sahurin ang milyon na yan. Kaya para sa mga nag-aaway-away about uh, milyon ng sahod sa New Zealand, wag na kayong mag-away-away kasi meron talaga sigurong mga kababayan natin na sumasahod ng milyon. Sila yung mga may bulsa sa ba- <laughs> may bulsa sa balat. <laughs> Hindi, sila yung mga single na matataas ang siguro masisipag mag-overtime. <clears throat> uh, matitipid, gumastos. Sila ang nagkakamal ng malaking salapi. Para sa ating mga pamilyado dito sa New Zealand, talagang wala tayong makakamtan na milyones kundi utang. <laughs> So guys, sana ma, ma huwag na kayong mag-away-away para sa ating mga kamukha kong mga vlogger na nandito sa New Zealand. Uh, minsan kasi mga kababayan natin is nangaasar na lang. Dahil nga meron, meron naman kasi mga ibang vlogger dito na medyo, medyo pikon at talaga pinapatulan naman yung pagyayabang ng iba nating kababayan. So, <laughs> ganun talaga. Sabi nga sa uh, buhay ng uh, social media, content creator ka, pag napikon ka is talo ka, ganun talaga. Kaya, guys, cheers sa inyo lahat. Mabuhay kayo lahat. Matagal na taga, mga kababayan sa New Zealand. Huwag kayo masyadong seryoso sa buhay. Talagang ganyan minsan, uh, hindi man nyo man magets yung <laughs> content. Huwag kayo basta-basta nagagalit. Relax lang kayo dyan. <laughs> Cheers guys! Mabuhay kayo lahat.